Hindi lang pang-ulam ang resepeng ito. Pwedeng-pwede rin na pang-snack at pambaon ng inyong mga bagets sa school. Napakasimple ng mga ingredients na kakailanganin at madali lang din itong gawin. Gagamit tayo dito ng corned beef. Any brand ay pwedeng-pwede. Kalahati lang netong 340 grams ang ginamit ko. Ilagay lang natin ito sa malinis na lalagyan kung saan natin paghahaluin yung mga ingredients na ating ilalagay. Dahil tinatamad akong maghiwa, gagamit ako dito ng food chopper. Para sa ating gulay na ihalo, naglagay lang ako ng carrot at patatas. Samahan natin ng sibuyas at bawang. Kung meron ka pang gustong idagdag na gulay, pwedeng-pwede rin. Pagkatapos mahiwa yung ating mga gulay, ilipat na natin ito sa ating lalagyan kung saan nakalagay yung corned beef. Timplahan na natin ito ng soy sauce, oyster sauce, all-in-one seasoning at paminta. Samahan din natin ito ng isang itlog. Huwag kayong mag-alala, tinanggal ko yung balat ng itlog na nasama. Pagkatapos ay haluin mo na ito. Kapag sure kang nahalo na ito ng mabuti, pwede mo na itong balutin. Gumamit ako dito ng wonton wrapper. Tig 1 tablespoon lang kada balot ang aking inilagay. Medyo nahirapan ako sa pagbabalot, kaya naman tingnan nyo yung outcome ng aking ginawa, hindi sila magkakasundo. Bale, nakabalot ako ng 22 pieces. Gagamit tayo dito ng maraming mantika dahil i-deep fry natin ito. Pwede mo rin itong i-steam kung ayaw mo ng mamantika. Lutuin lang ito hanggang sa maging golden brown. At dahil masarap siya, niluto ko na lahat yung aking ginawa. Mas masarap ito kapag may sausawan, kaya naman dalawa yung prepare ko na sausawan. Meron tayong sweet Thai chili sauce at ang ating toyo at kalamansi na may bawang. Hindi man perfect sa pagkakabalot pero sobrang sarap, promise. Kaya naman itry nyo na ito. Paniguradong magugustuhan din ito ng mga bagets nyo. Mas bet kong sausawan yung toyo mansi na may bawang. Mas masarap, mas malasa. O siya, maraming salamat sa panonood. Kita-kits ulit tayo next time. Bye!